mag-upgrade. Meron na tayong sixty-one dollar or sixty dollar lang po para sakto natin sa ating U S D T. So punta tayo ngayon sa ating, uh, sa ating account guys sa Xtrade. So click natin yung Discover sa pinakababa po, itong sa kanan, Discover. Ayan, papasok tayo yan dyan. And then click natin yung pinakataas, yung tatlong tuldok. Yung tatlong tuldok guys sa kanan sa pinakataas. Ayan, lalabas po yan. Kung nasa favorites na natin guys yun, hindi na natin kailangang i-search pa dito yung xtrade dot pro. Kapag wala pa yun sa favorites mo, yan yung favorites nakalagay, i-search mo lang dito sa tatlo na to. Ayan, sa tatlong dot na yan, i-type mo lang po dyan ang xtrades dot pro. Ayan, para lumabas yung xtrades dot pro. Pero kung nandito na po siya sa iyong favorites, ayan, i-click mo lang yung favorites guys, ayan na po siya, Xtrades. Dashboard, i-click natin yan. And then mapupunta na po tayo dyan, nakakonect na po dyan yung ating U S D T at saka B N B. Ayan, yung B N B po is pambayad lang po yan sa gas fee guys. Ayan, maliit lang po yan. sixty U S D T natin guys, pang-upgrade natin sa rank three. So rank one tayo ngayon. Uh, upgrade tayo guys, rank two, rank three yan guys. Isa-isa lang po yung pag-upgrade niya. Dadaan po tayong lahat sa rank one, rank two, rank three hanggang pataas po yan. So upgrade natin. Click natin yan. Upgrade nakalagay twenty. Ayan, bayad tayo ng twenty U S D T. Sa pag-upgrade natin magiging rank two. And then bago tayo mag-upgrade ng rank three. Ayan, try natin guys. Activate by U S D T balance. I-click natin. Send request. Okay lang natin yan guys. And then yan, loading siya. Wait natin. So yan. Approve lang natin yan guys pag lumabas yung ganyan. B N B. Ayan, para yan sa uh, bayad or gas fee. Ayan, passcode. Send request. Okay lang natin yan. Ayan ulit. Approve lang natin yan guys. zero point zero one lang po yung ating gas fee. Ayan, mababa lang po yun sa B N B. Ayan. Code natin ulit. And then, processing. Ayan guys, rank two na po tayo. So, nasa rank two na tayo. Back natin. Tignan natin guys, oh, rank two. Kapag ka magra-rank three tayo guys, kailangan natin ng forty U S D T. So, meron pa tayo natirang forty U S D T. Pwede pa tayong mag-rank two. So, ganun lang yung process. Bumalik pala tayo doon. Click lang natin yan. Dahil may U S D T pa tayo guys, pwede pa tayong mag, uh, upgrade. Wait lang. Uy, nagbaback tayo. Sorry, sorry guys.
Ayan, balik tayo sa dashboard. Ayan, bumalik muna tayo sa dashboards guys para makita nyo kung nag-rank two tayo. So yan, rank two tayo guys. Capital natin is thirty dollars. Mayroon na tayong minimum profit of zero point nine dollar po every day. Ayan, upgrade tayo ulit guys dahil meron pa tayong pera. <laughs> Upgrade natin sa rank three. So yan, may forty pa tayo guys, saktong-sakto sa rank three. So activate by U S D T ulit tayo. Confirm send. Ayan, para mas malaki yung income natin guys. Approve lang natin yan. And then password lang. Ayan. And then automatic yan siya, loading na. Approve lang ulit natin yan guys. zero point zero two naman yung bawas sa B N B ulit. And then password ulit. May notification siya. Ayan. So yan, okay na guys. Nakapag-upgrade na tayo. Next rank four natin, hindi pa natin kaya, eighty dollar yan guys ang bayad. So punta tayo ngayon sa dashboard natin ulit. Click lang natin yon, yung mga guhit-guhit na yan guys. And then punta tayo dito, dashboard Xtrades. So yan, meron pa tayong point zero zero one zero six na B N B. Pambayad natin yan sa mga gas fee guys. Maliit lang po yung bawas. So zero na yung U S D T natin guys. At napapansin nyo yung Xtrades, meron tayong three dollar. Yan po yung kinita natin doon sa rank one natin. Maliit lang po yung rank one natin. So ayan guys, uh, rank three na po tayo. seventy dollar na po yung ating, uh, puhunan dyan. So mag-i-start na po yan mag-earn lahat ng ating, uh, nilagay. So yan, meron na po tayong minimum profit daily na two point one dollar po. So medyo mas malaki na po yung profit natin araw-araw, two point one dollars. So yan, ang minimum withdrawal po nito is ten dollars lang po. So yan guys, hanggang dyan lang po yung ating video. Thank you so much guys and happy earnings.